Trending sa X ang pangalan ng F P J's Letter Batang Quiapo, aktor na si John Estrada dahil sa naging pagbubunyag daw ng mismong misis na si Priscilla Meirelles sa pangalan ng babaeng kasama niya sa Boracay. Photo courtesy, screenshot from X via Richard De Leon, Balita. Nagpost kasi si John ng kanyang mga larawan habang nakabakasyon sa isang resort sa Boracay. Makikitang sa mga larawan ay mag-isa lamang ang aktor at walang kasama, maliban sa kumuha ng larawan sa kanya. What an awesome place! H E N A N N Garden Boracay, mababasa sa caption ng post. Isang netizen naman ang pabirong nagtanong kung sino ang kasama niya sa Boracay, kung si Lena ba o si Marites. Sina Lena at Marites ay dalawang babae sa buhay ni Rigor, ang karakter ni John sa action drama series na F P J's Letter Batang Quiapo. Ang ikinagulat ng mga netizen, sa komento ng misis ni John na si Priscilla na, si at Lily Hallman sa lungguhit, emoji. Dagdag pa ni Priscilla na lalong ikinaintriga ng mga netizen, looking very divorced Mister Estrada at Lily Hallman sa lungguhit. Samantala, sa kanyang live, isang netizen ang nangurirat tungkol dito. Published as is, idol may new na naman ba si John Grabe inaman Nernpike ganda mo na pro maghanap pinang iba. Binasa ito ni Priscilla at sinagot, hay naku po, ganun talaga ang buhay, eh wala naman eh, ganun talaga. Kaya naman, panawagan ng mga netizen ay huwag masyadong isabuhay ni John ang kanyang karakter na, Rigor, sa serye. Sa serye kasi, ibinahay na rin niya ang kabot na si Lena played by Mercedes Cabral, kasama ang legal wife na si Marites na ginagampanan naman ni Cherry Pie Picache. Narito ang ilan sa mga ex-post o tweets ng netizens. Eto naman si John Estrada, nakalimutan ata na sa teleserye lang siya may kabot at hindi dapat sa totoong buhay, ha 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 ha. Tindi din ni John Estrada, very rigor in real life talga ha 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 tipos ginalingan din ni Lily Hallman walang picture in public professional na kabot. Pero once a cheater always a cheater, hindi na magbabago yang si John Estrada. Kasi magaganda naman mga naging asawa niyan pero lagi niyang niloloko. True to life pala yung character ni John Estrada bilang Rigor na babero. Sorry Lena at Marites, di kayo ang nagwagi. Matatanda ang hindi ito ang unang beses na naugnay si John sa ibang babae. Matatandaang, inexpose din noong twenty twenty-three ni Priscilla ang Cebuana social media influencer na si Chio de la Vega na may kakatwang kombersasyon daw kay John. Nilinaw naman ni Chio na wala raw something sa kanila ng aktor. Tila nagkaayos din naman ang mag-asawa at naayos ang kanilang marital problem. Samantala, wala pang tugon, reaksyon, o pahayag ang kampo ni John kaugnay sa issue.